Hello mga masters, welcome again to another analysis paralysis na Mahjong Game Novel. Ang title po ng game na to ay Mahjong Game, Ano ang mga puro ko? Ulitin ko ah. Mahjong Game, ano ang mga puro ko? So this time pa lang po, tinatanong ko na kayo kung ano yung mga magiging puro ko sa aking baraha kaagad-agad. Pag nakita nyo na muro na kaagad, tingnan, sabihin nyo kaagad or comment nyo po kung ano-ano yung magiging puro ko sa baraha na to. No? So alam ko marami magagaling sa inyo dyan, kaya maiko-comment nyo kaagad lahat ng mga possible na puro ko, pwera lang sa 4 balls ko, no? Or 4 balls tuloy, nabanggit ko na. Isa sa magiging puro ko si mamaya yon. Pwera sa mabubunot ko mamaya. So, i-comment nyo po lahat ng puro sa aking baraha. So, sa lahat po ulit na nagtatanong bakit wala po silang notifications kapag kami po ay naka-live, dahil kayo po ay walang interaction sa aming video. Ibig sabihin, hindi ka man lang nag-like, follow, share, or comment sa video na to, both Facebook and YouTube. So, yun lang naman po. Para ma-notify po kayo na kami po ay naka-live na. Kasi po, di ba, usually nagla-live kami kapag weekends. So, sayang naman po kung hindi kayo manonotify na kami po ay naka-live. Kasi minsan lang naman po kami mag-live, hindi ho ba? So, yun. Para ma-notify po kayo na kami po ay naka-live, dapat po ay mag-like, follow, and share po kayo sa ating Facebook at sa YouTube. Yun lang naman po. At ang ating official group po ay Pinoy Game Masters Official Group. Sa lahat po, no, na gustong sumali, libre lang po yon. Ang ating group po ay Pinoy Game Masters Official Group. So, ang ating joker po ay 1 car. So, ano pong tinapon natin? Tinapon natin ng 9 balls. So, sa dyan pa lang ba, may nakikita na kayong puro or wala pa? Tayo po ay, ano po tayo? Tayo po ay, hindi pa tayo puro. Wala pa tayong puro. Okay. Oh, ba't pa natin sinaw ang 1 stick? Kasi pipilitin natin sa, pinilit natin sa eskalera, no? Namilit tayo sa eskalera. So, sa tingin nyo, lalabas ba yan or hindi? Ano-ano mga puro sa baraha na ito? Sa tingin nyo, ano-ano po ang puro sa mga baraha na to? Sabihin nyo na po kagad, paki-comment, pagalingan po kayo dyan sa comment section natin. Wala lang po magbabash, no, sa mga hindi makakuha ng tamang sagot. Kaya po natin ginagawa to, no, para ma-exercise po ang inyong mga brain cells, no, na sino ba yung may tamang sagot, sino ba yung nakakuha ng totoo, mga tamang puro, baka kasi may makalimutan tayo, hindi ho ba? Oh, nabunot natin ng 4 balls. Tayo po ay before the peep, eskalera pa. Oh, hindi ho ba? So, ayan, no? Eskalera tayo before the peep. Ano ang mga puro? Yun ang tanong ko sa inyo. Paki-comment po sa baba. Comment po kayo para meron po kayo interactions. Para pag nag-live kami, manonotify ka. Salamat po.